Magandang gabi sa ating lahat. Narito ang latest weather report ngayong gabi ng Sunday, March 30, 2025. Ayon sa PAGASA, ang low pressure area, LPA, na nasa loob ng Philippine Area of Responsibility, kaninang alas 3 ng hapon, ito ay nasa layong 150 kilometers silangan hilagang silangan ng Pag-asa Island. May posibilidad na ito ay maging isang bagyo. Inaasahan ang maulap na kalangitan at scattered rains and thunderstorms sa Palawan. Ang easterlies o mainit na hangin mula sa karagatang Pasipiko ay nakakaapekto sa natitirang bahagi ng bansa. Ito ay magdadala ng maulap na kalangitan at scattered rains and thunderstorms sa Quezon, Bicol Region, Eastern Visayas, Dinagat Islands, Surigao del Norte, Davao del Sur, Sarangani at Sultan Kudarat. Pinapaalalahanan po natin ang mga kababayan nating nasa mga lugar na ito na maging alerto sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa. Sa Batanes at Babuyan Islands, inaasahan ang maulap na kalangitan at mahina hanggang katamtamang pag-ulan dahil sa northeasterly wind flow. Sa Metro Manila at sa natitirang bahagi ng bansa, inaasahan ang mas maaliwalas na panahon, ngunit may posibilidad pa rin ng localized thunderstorms. At ang lagay ng panahon bukas? Sa Batanes at Babuyan Islands, inaasahan ang maulap na kalangitan at mahina hanggang katamtamang pag-ulan. Sa Metro Manila at sa natitirang bahagi ng Luzon, inaasahan ang mas magandang panahon na may posibilidad pa rin ng localized thunderstorms. Sa Visayas at Mindanao, inaasahan ang maulan na panahon sa timog na bahagi ng Eastern Visayas, silangang bahagi ng Mindanao at timog na bahagi ng Mindanao dahil sa easterlies. Sa natitirang bahagi ng Visayas at Mindanao, inaasahan ang mas maaliwalas na panahon, ngunit may posibilidad pa rin ng localized thunderstorms. At sa lagay ng karagatan, wala pang nakataas na gale warning sa anumang dagat o baybayin ng bansa. Gayunpaman, pinapayuhan ang mga mangingisda na maging maingat sa paglalayag sa Hilagang Luzon dahil sa katamtaman hanggang maalon na karagatan. At sa ating 3-day weather outlook, sa kasalukuyan, wala tayong nakikitang malawakang sistema ng panahon na magdadala ng malawakan o pangmatagalang pag-ulan sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mula Martes hanggang Huwebes, inaasahan ang maaliwalas na panahon sa Metro Manila, Baguio City at Legazpi City na may posibilidad ng localized thunderstorms lalo na sa hapon at gabi. Sa Visayas, Metro Cebu, Iloilo City at Tacloban City at Mindanao, Metro Davao, Cagayan de Oro City at Zamboanga City, inaasahan ang magandang panahon na may posibilidad din ng localized thunderstorms. At iyan ang ating weather report. Maraming salamat sa panunood. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, mag-subscribe at pindutin ang notification bell para sa mga susunod na update. Maraming salamat po.